Kung ang hanap nyo po'y murang ulam na hindi nyo pa siguro nasusubukan, ito po yun. Dahil sa araw-araw na nagsasama-sama tayo, siyempre nakakasawa na rin po yung paulit-ulit na niluluto nyo. Pero kung magugulat po kayo dito sa aking ginawa ngayon, kahit pa yung rekado paulit-ulit, at least iba naman po ang style na ginawa ko. Sundan nyo lang po yung mga simpleng step ng cooking process at makinig po kayo maigi ha sa mga tips na ibibigay ko para po sa huli. Achieve na achieve nyo po, hindi lang ang itsura ng ulam, pati na rin po sa lasa. Okay po ba? O siya. Sardinas na lapad naman po ang gamitin natin at may nag-request na ito naman daw po ang subukan ko. Pero kung mas mura po yung nakatayong sardinas sa lata, eh sumigi po kayo. O kamatis po. Welcome na welcome po kayo din sa Chef Ron Bilaro Cooking Channel, mga kaibigan. Madami na po ako nabulyawan, pero kung hindi po kayo kabilang doon, eh ilagay niyo po sa baba kung taga saan kayo at pag nabasa ko eh, agad-agad ko kayong bubulyawan. O paglerot-lerot na po yung kamatis, isunod na po natin tong kapiranggot na karot. Ang saging na sabang ipinrito ko kanina na nakita nyo, dapat po hindi masyadong hinog na hinog. Yung maniba lang pero may konting tamis syempre. Kaunting panggisang baboy lang po ang inihalo ko. Wag lang hindi magkaroon ng kasamang panggisa. Tapos po yung sibuyas at saka yung bawang bago yung kamatis. O sabawan na po natin. 2 tasa po ng tubig itong ilalagay ko. Konting asin po. Konting paminta. Kalahating sandok ng toyo. At katitik na asukal, katitik lang po para po maging balanse yung lasa. Seasoning powder po, lagay kayo ng kaunti. Tikman nyo na muna at kung ayos na lasa, takpan nyo na at hayaan nyo ng kumulo. At kapag ka nakulo na po, ilagay nyo na po itong sardinas na lapad. I-mash nyo po ng kaunti gamit ang tinidor. Gusto nyo po ng tuna gamitin nyo, pwede. Gusto nyo po yung sardinas na nasa bote na may olive oil, pwede rin po yun. Kayo na po ang bahala. Basta ako po'y nagbibigay ng kaunting idea kung papaano pa maluluto ng ibang style ang ever reliable na sardinas. Dire-diretso na po, ilagay nyo na po ang pritong saging. O na-imagine nyo na po ba kung ano lasa niyan? Maalat yung sardinas, di po ba? Tapos eh manamis-namis ito na medyo malutong itong ating saba. Naku po, mahabagin. Damihan nyo po yung kinchay at nang mawala po yung lansa. Wala pong luya yan, napansin nyo ba? Hindi ko na po isasama yung sarsa ng sardinas galing sa lata, dini sa ulam. Pero kung gusto nyo po, nasa sa inyo na yun. Diskarte nyo na po kung gusto nyo maglagay ng sotanghon. Pag naglagay po kayo ng sotanghon, damihan nyo po ng sabaw. At alam nyo naman, ang sotanghon kumakain ng tubig yan. Takpan nyo, ayos na po yan. At kung okay po sa inyo mga niluluto ko, bigyan nyo po nga ako dyan ng isang thumbs up nang ako'y sumaya. Sabay tag nyo po ang mga kaibigan nyo na sumasakit na rin po ang bank sa pagbabudget araw-araw. Nagustuhan nyo po ba? Ilagay nyo po yung comment nyo dito sa baba't binabasa ko. Naman sa mga kaibigan nating medyo hindi nagustuhan, hayaan nyo po, ulitin ko. At baka naman sa susunod eh, magkaigit magustuhan nyo na. Si Ron Bilaro po.